Mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong May eleven, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May, yan po ay five at eleven sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, May eleven, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus five is five. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po nating naririnig. Ayan, one plus one is two. Uh, two plus five is seven. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, five plus two is seven. At two plus seven is nine. At sa bandang baba, seven plus nine is sixteen. Ito po ang ating unang numero, meron tayong sixteen. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan natin kinukuha. Combine lang yung tatlong numero natin dito. five plus two plus seven is fourteen. Ayan mga idol, ito po yung kapares nating numero, meron tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen, sixteen or sixteen, fourteen. Ayan mga idol, at yan, two digits po sila, kaya isisimplify muna natin bago po natin yan isumada. Unahin po natin ang fourteen, one plus four is five. At dito sa sixteen, one plus six is seven. Ito po ang ating isusumada, five at seven. Unahin natin isumada ang five, kukunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan ang twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five, at thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At dito naman po sa seven, ayan, kukunin muna natin itong sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po ang thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven at twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong May eleven. Ayan, meron tayong five, fourteen, twenty-three, thirty-two, seven, sixteen, thirty-four at twenty-five. Ganun pa rin po, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan pa rin po natin mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-three, twenty-three at seven, twenty-three, seven, five at sixteen, five and sixteen at twenty-five, and fourteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayon po May eleven. Meron tayong twenty-three seven, five sixteen at twenty-five fourteen. Mga sample lang po itong mga nakuha natin dito, pero kung okay naman po sa inyo, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero, yan, pwede tayong makakuha, makapagdagdag kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May eleven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.